Hello mga misis, may nadiskubre ako na mabilis na paggawa ng dishwashing liquid. Kaya panoorin at tapusin ninyo ang video na ito. Sa isang litrong mixture makakagawa na tayo ng limang litrong dishwashing liquid. Kaya ihanda na natin ang ating gamit, isang timba, panghalo, funnel at apat na litrong tubig na nakalagay sa ating measuring jug. Ilagay na natin ang apat na litrong tubig, isunod ang mixture, i-shake muna ito bago ilagay, huwag muna hahaluan. Nakalagay na sa mixture na ito ang surfactant, water softener, degreaser, antibacterial, calamansi scent at thickener. Pagkatapos ilagay ang mixture ay haluin itong mabuti at iwanan ng twenty-four hours hanggang mawala ang bula. Pwede ito pang negosyo o gamit sa bahay para makamura.
Stop!
After twenty-four hours ay pwede nang ilipat sa lalagyan, pwede sa plastic container or sa P E T bottles. Mapapansin ninyo na maganda na ang consistency ng dishwashing liquid. Medyo malapot na ito at wala nang bula. Sa video na ito mas pinili ko lagyan ay plastic container na isang liter, pwede rin ng P E T bottles kung type ninyong magnegosyo. Ako mas pinili ko na gumawa nito para sa sarili namin gamit sa bahay, di ba napaka-practical dahil malaki ang mababawas nito sa ating grocery budget, pero mga misis pwede rin ninyo ito gawing negosyo. Sa halagang one hundred seventy-four may limang litro ka na ng dishwashing liquid, may extra budget ka na para sa ibang gastusin, may dishwashing liquid ka pa, kaya mga misis try nyo na gawin. Salamat mga misis sa inyong panonood, sana natulungan ko kayo, huwag kalimutan i-click like, i-share at subscribe sa channel na ito para sa iba pang mga praktikal na tips sa mga misis. God bless!
Stop!